Ito, tsaka yung ating packaging tape yan. So testingin ulit natin para ayan yung matibay na uh, packaging tape na ginagamit.
This channel does not promote or promotion any illegal activities. All content provided by this channel is meant only for educational purpose only.
Yo, what's up mga idol? So, kamusta kayo? And anong balita sa inyo? Anong balita sa atin? So, yun. Uh, matagal-tagal din din tayo nakapag-upload ng mga vlogs mga idol, no? So, nagkaroon lang tayo ng technical problem. So, hopefully, naayos naman. And so, yun. Update ko kayo mga idol sa ating ginawa last time. Uh, almost one month na, three weeks, ganun. Uh, marami nagko-comment. Uh, maraming maraming salamat sa halos uh, fifty thousand na mga nanood ng mga idol, no? So disclaimer lang mga idol, uh, bawal pong gayahin ng kahit sino nang walang uh, patnubay o gabay ng mga magulang, no? So yon, uh, marami nagko-comment and marami nagsasabi na palpak daw, hindi daw maganda, hindi safety. So pero para sa akin mga idol, uh, safe siya kasi meron siyang uh, brace na tinatawag and yung Uh, packaging tape natin na napakatibay. So yun, uh, papakita ko sa inyo. So yun nga pala mga idol, uh, kaya tayo nakamas ngayon, uh, nagpasukat tayo ng ano, ng brace. So tignan nyo, papakita ko sa inyo yung brace natin. Ayun, no? Dito lang siya may ano, may bakod. Ito lang. one, two, three, four, five. Lima lang yung bakod niya. So yun, uh, pakita ko sa inyo yung ginawa natin last time. Tara. So ito siya mga idol. Yung ginawa natin nung uh, nakaraang buwan. Halos one month na. Ayan. Uh, tayo nagkaroon ng ano, kunting problema. So naayos naman.
Hindi totoo yan.
So ito siya mga idol, buo pa din. Halos araw-araw ginagamit. Tinetesting para sa New Year. Uh, subok na mga idol. Walang palya. And ito, napakatibay yung, yung ginamit natin kawayan na brace. Dito, tsaka yung ating packaging tape yan. So testingin ulit natin para makita nyo uh, gumagana pa.
So papakita ko nga pala sa inyo yung ginagamit nating tape. Ito. Yan. Uh, three M. three M yung nakalagay. Ayan yung matibay na uh, packaging tape na ginagamit ko para hindi agad masira. So yun, uh, testingin ulit natin yung ginawa kong last time. Ito. So mga idol, uh, magre-refill lang tayo ng ano. Gagamitin nating thinner. Uh, Flying Tiger to mga idol. So pwede naman kayong gumamit ng denatured. So yun lang dalawang yun. Okay, yung bibili ng paint thinner mga idol. Hindi siya gagana. So kailangan talaga is Flying Tiger o denatured. So tara, testingin na natin para makita nyo. Araw-araw ko itong ginagamit. So yung mga idol, testingin na natin to. Sampung spray lang. Diba? One click lang. Solid mga idol. So ayun, uh, meron pa tayo nakaabang dito. Pakita ko sa inyo. Ito yung ating ditres na P V C, ayun, oh. Halos one meter. one meter yung haba mga idol, yung gagawin nating ano, sunod. Number three na P V C. So yun, ito yung next video natin. Uh, hindi pa lang tayo makahanap ng ano, hindi pa lang tayo makahanap ng panlagay dito na divider na lata. At walang kumasya, hindi kasya yung uh, evaporada na malaki. Tsaka yung condense hindi rin kasya. So maghanap pa ako ng medyo sikip. Para kapag binaga natin mga idol, uh, sisikip siya, hindi siya sa paluwag. Kasi kapag ka maluwag yung lata mo, lul-, uh, pag ininit mo yung P V C, hindi siya sisikip agad. So yun, hanap lang tayo ng kasya dito para magawa na natin to. Then yung end cap ng P V C, bibili tayo nun. Uh, Siguro mga nasa eighty pesos yan mga idol. So yun, uh, mga idol, maraming maraming salamat sa panonood and uh, yung sa mga solid na supporters natin sa Nitro Speed Moto, uh, maraming maraming salamat po uh, sa patuloy na suporta sa channel ko, and hopefully sama-sama tayo mga idol, no? Yun, uh, hanggang dito na lang yung video natin and maraming maraming salamat at peace out. So yun mga idol, uh, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout kay uh, Man Gako, kay Rapi Kamulat Aldamar, kay Ricky Jan Martinez, Renz ay uh, Binuya, kay John Mark Manaog, uh, Dilinger, J B Fernando, kay Jericho Reyes, Jayan Ann, Loren Gabutero, shoutout sa iyo, kay John Marie, kay Jerome Batcon, Butcon, Jerome uh, T V Mix, Family Fishing T V, ayan, Rex Channel, Shanoda, Kuis Vinci Motovlogs, Joris Ronabio, Pinky's Power, Chok, Chok Urian, kay Chu, kay Montemayor Jonela A. So ayan mga idol, shoutout sa inyo lahat and maraming maraming salamat sa pag-comment. So yung mga idol, kung gusto nyo uh, ma-shoutout, mag-comment lang kayo sa comment section mga idol and lagay nyo lang uh, Nitro Speed Moto pa-shoutout. So yun. So maraming maraming salamat and see you in my next vlog mga idol.